Hello guys, good morning mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, nandito tayo ngayon sa Dapdap, Compostela, Cebu. Balik tanaw tayo dito guys sa JCortes Game Farm. Tingnan natin kung mayroon ng mga magagandang alaga si Boss Jude, mga kakugi. Yung mga anak ng kanyang mga imported. Yan, titingnan natin at kakausapin natin si Ing Ing. Yan, si Boss Ing Ing. Kasama natin ngayon guys, cameraman natin, Kaigop ni Boy. O atong kuyog karon si Maki Pulido. Maki Maki. Ito guys, antabayanan nyo ang buong episode na ito. Pasok muna tayo guys. Boss Ing Ing!
Mas may buntag.
Morning, may, may good morning. So guys, wala pa ngayon si Boss Jude. Tapos sabi ni Boss Jude, si Boss Ing Ing lang daw muna ang kausapin. Titingnan lang natin, Boss Ing, kung ano yung mga for sale natin ngayon dito. Yung mga mga alaga nyo ba na, na harvest na, yung pwede nang ibenta ba?
Aw, na.
So ito lang. Tsaka may, meron kayong mga bagong ano, bagong mga materyales?
Wala pa man.
Wala pa. Yung same pa rin natin, yung mga imported.
Mm.
Ayan, tingnan-tingnan natin guys. Ito lang guys, na-miss ko itong lugar na ito. Matagal-tagal na rin no. Usap minakadali na, balik no.
Ma duha na guro ka tuig.
Wa pa ito siguro eh.
Magduhan.
Katong diri si Amor, wala pa katuig.
Mm.
Tanaw niya na ako sa kuan. Anyways, mga kakogi, ikot-ikot muna tayo ngayon. Titingnan natin ang mga alaga ni Boss Ing Ing. Yan. Si Boss Ing Ing mga kakogi, dito pala sa JCortes Game Farm, siya ang nagmamanage dito habang wala si Boss. Oh, shout out ka muna, Boss Ing.
Boss Jod, shout out Boss Jod. Na-address lang ako gi Boss Jod.
<laughs> Shout out sa nimo, misis.
Ang imong mga fans club, <laughs> mga fans. Dito guys, ikot-ikot muna tayo sa farm nila. Ang ganda ngayon mga kakugi ha. Malinis ang farm ngayon dito sa J. Cortez Game Farm. Unlike sa atin, palaging umuulan, maputik. Ngayon, parang hindi maputik ngayon ha. Gapon, nakauwan gapon.
Sige iwan dire.
Sige, uwan no, everyday no. Pero tingin ko guys, malinis ngayon. So Fred, ikot-ikot muna Fred. Kunting, kunting, kunting review lang. Ano-ano ba yung mga linyada na nandito ngayon sa J. Cortez Game Farm?
Oh, nasa tay kuan black nya.
Milsims?
Mil ah, dili katong hat sa kuan ba Elmran.
Ah, sa Imran.
Mm.
Oh. Tapos ano pa?
Nya katong Raptor Sweater Larry Romero.
Raptor Sweater. Mm-mm. Tsaka Larry Romero.
Mm.
Ah, Raptor Sweater ni Larry Romero. Oo. Ta tsaka,
Nya kato sang McLean nga Hat Village.
oh, sa Hatch Village.
Oh, kato siya. Oh, nasa day siya Liper.
Nailiper. Sa Hatch Village, Japon.
Mm, dili kay ko kasiguro.
Lain, lain to. Lain to makuhan.
Oh, sa Hat Village siya pun dito siya.
Mga katong Liper Hatch niya, di ba?
Hmm.
Tapos, ngayon, bossing, pila naman lang ni kabuok, ilan na lang tong mga nakacord natin ngayon?
Daghan-daghan pa niya siya pero dili lagi samag edad ba ulso-ulso sila.
Ah, so hindi pare-pareho ang edad.
Pero naa ni siya ay ma- masabong mga singkwenta siguro.
Ah, so may magamit, mga national, local.
Oh, kana may kuan kanang na, na bandingan sa kanan niya ang lokal na apila na sa nasyonal.
Hmm, mga abot ka nag mga sagatos.
Ah, siguro gid na na pero dili oh dili lang lagi siya kalandungan ba.
National, local. No. So, By the way, uh, sa pagpresyo sa mga manok nga ibaligya, ikaw ba mo presyo or si Bo, kan, si Boss Jude?
Si Boss Jude gid boss eh, kay tanan man buyer dire. Si Boss Jude magid mag-agi, wala man koy buyer nga kanang ari ako ba nga ari nako mo negotiate, wala.
Oh. Wala sa iya gid negotiation tanan.
Si sa iya hagid kanang nagay mo ari dire. Ah, ako ging anaon sila nga ako nag, nagsabot ba sila sa agawon kay kung wala ako mang chatan ang agawon daan nga na naitaw nga ri.
Mm, okay. Kaning karong next season, pilay target ninyo nga kan? Ma ma mapiso. Babae lalaki.
Makuan lang boss kining gamay ra man bayi gud mga among mga bayi murag nara mas trenta nya napagiuban nga dili, dili man magdungag og hitsas nya.
Lagi sad no.
Magdepende ra og pilay maitlog gud mao ra amo arsang kuan wala lagi ingong matarget-target kay gamay ra man mig bayi.
Mao sad ang atong mga laki, atong mga uh, imported o ilang mga F one
Oo, kay ang kanang amo dire ang buyer man ay lokal kay ang mga laki na import man pulos.
import mga polos no. Oo, di ay. So may entrance sila na mga linyada.
Yun.
Tapos sa, may galing sa Hatch Village. Uh, may galing kay Larry Romero, yung Raptor Sweater, no?
Mm.
Raptor Sweater, tsaka Maclean, may mga Maclean. So yun mga kakugi.
Dito guys, sa J. Cortez Game Farm, ikaw na ang nag, siya si Boss Eng Eng na ang naghahanda, nagpoint, naghandle, no?
Oh, murag na kompleto na tanan kay kita pa di kita pa may nagpapiso na.
Pati gaping, papiso pa, breeding, all around.
Oh, kita naman.
Pero ano to guys, scholar ni Patbel. Patbel na?
Ah, nakasuway sad, naka-eskwela sad. <laughs> Nakapatbil sad.
Kaskwila. Importante talaga guys, yung mga mga cocking schools ba, yung mga tauhan natin, ipatry natin na kung kaya lang ha, kung kaya lang sa budget, na talagang um, pag-aralin ba? So?
Aw, dako sa ika, dako sa ikatabang kay nakahibaw-hibaw ta gamay pero mga pun-an pa gyud.
Kasi, mm-mm, plus experience pa, no?
Oo, di, bintaha gyud.
So, bintaha advantage gud mga kakugi. Sa handling and conditioning mo, Boss Eng, ano bang mga methods ang gamit mo ngayon? Yung bang old school pa, or mga yung mga panibagong ano na, pam- pamaraan? Ano bang tinuturo sa Patbel?
Aw, sa pagkuan sa patbil dako gyud ikatabang ang kuan sa patbil sa pagkuan nila sa ilang lawog ba kay nindot may ilang lawog.
Mm, ah, sa feeds. Mm-mm.
Ilang gipangtudlong ang lawog ba.
Mm-mm.
Nya vitamin sad.
Pero hindi hindi particular ang Patbell kung ano yung brand ng mga feeds na gagamitin.
Oh, wala, wala sila iingon nga kana gigamita ang ah, mao lang sa unsay ako ang murag natistingan nga murag maayo og agi.
Ah,
Mao lang sa akong gipadayon kay lisod man sad magtesting lang sa tagbalik nya wa pay siguro.
tama. Sa tinuro sa Patbell na ano, cocking school, sa uh, conditioning, ilan bang days yon? thirty days, twenty-one?
Ang iyang ingon pinakaubos sa nang twenty-one, twenty-one pataas ba.
Pataas jud. Mm-mm. So araw-araw may gagawin sa thirty days na conditioning.
Oo, na inana pero sa ako asa dire ang unsay ako ang kanang murag na nakatunan nga ako alang sad ba murag mao na lang sad ako ang yung gi padayon kay murag okay ra man sad pero dako gi katabang ang patbil nga eskwela.
Okay, correct. By the way, uh, Boss Ing, magkano ba ang ano bayad pag mag-cocking school sa Patbell?
Murag twelve thousand man siguro to ang katong among bayad pag katong niaging tuig.
Ilang araw ba yun?
Duha.
Two days stay in.
Oh, oh. Dili ano, oh, stay in ta to pero magulian mo kay Mandaue ra man madaram sa motor.
Uh, ulian na kada adlaw.
Hmm, uli ra ko.
So lahat doon ituturo, pati gapping.
Oo, tanan.
Hmm. So more or less pare-pareho lang kay ano, Attorney Ryan Abrenica.
Wala man sad ko kasuway ni Attorney Ryan niya. Dapat bell okay gyud, okay sa gid siya.
Hmm.
Kay mao ra man say akong nasuwayan pero okay.
So, i- i-shout out mga classmate nimo. Nakananumduman kinsa tong mga classmate.
Wala na ko kahinumdum sa akong mga kauban pero uh, shout out niyo tanan.
<laughs> Sige, sige mga pangalan.
Wa na ko nahinumduman man. Wala na ko nahinumduman.
<laughs> So yun guys, iba talaga yung may ano talaga, yung may, may training, may mga theory tayo, paano sa pag paano magmamanok. So aside from handling and conditioning, meron din sa breeding. Kay Patbell.
Oo, naa gyapon pero wa, wala biya kita naminaw gid kay atong sa sa breeding lang kay kay niyang gawas nga kuan murag makaibaw-ibaw naman ta gamay.
Ah, uh, murag basic ra no?
Oo, oo.
Nga.
Ang ako ato ang sa conditioning lang kay layo pa man kay tanila.
Oo, oo.
Oo.
So yun. Uh, actually mga kakugi, kung iisipin lang talaga natin ba, yung breeding talaga, madali sana yan. Kasi yung manok na lalaki, pag nakita ng babae na manok, <laughs> ay matik mo na, no? Matik mo na. Tapos yung manok, yung inahin, matik na sila mangitlog, no? Pag nanay similya or whatever, maski way similya, sa kaon lang, no?
Mm.
Then, ang uban sad, or mostly sa mga manok guys, ang naturalisa nila is talagang maglilimlim yan. Pero ang ginagawa natin ngayon guys, para ma-maximize natin ang production is gumagamit tayo ng incubator. So kung pag kung iisipin natin, yung breeding sana madali lang, no?
Oo.
Madali lang sana. Pero ngayon guys, dahil sa Marami ng mga linyada sa mga manok, yung pag-mix mo, pagparis-paris mo. Dito boss, matanong ko boss, sa breeding, Boss Eng, sino bang namimili para iparis-paris yung mga manok? Ah, kani mo'y laki gamiton, kani bayet ang gamiton.
Ah, si Boss Jude gid, pero kung murag kanang dili sad kay ko ganahan sa iyahang silbing i-advise ba nga kanaing, pero ang iyaha ako gipadayon, pero ako inon, boss, ako sa ning suwayan ang sako ang nga pili ba, pero ako ging padayonon iyahang giingon, pero dili gid inana kadaghang bay ako ipadaba kay mura mag mura mag kanang dili pa mi uyon ba, pero kung uyon mi mao na og daghanon gyud o daghanon gid siya.
Kombinasyon. Mm. Mm. Testing pa. Mana, max, max, full blast na yun. Tama, tama yun guys. Kasi dito si Boss Eng Eng, by the way si uh, Boss Jude nandyan sa Canada.
Mm.
Nandyan sa Canada ngayon.
Canada siya.
Dati kasi nasa Qatar. Qatar ba to? Riyadh. Sa, sa, ah, sa Dubai.
Murag Dubai. Dubai, Dubai.
Dati Dubai, ngayon nasa Canada na. Nako, nalito na ako sa mga, ang dami kasing nabisita natin, <laughs> mga cookies. So, nakalimutan ko lang saan galing, saan mga lugar na puntahan nila. So, from Dubai, nasa Canada ngayon.
Mm.
Ngayon guys, ang nandito sa, sa ground talaga si Boss Eng Eng. So, alam niya kung ano yung mga characteristics, mga style ng mga manok na nabili ni Boss Jude, na mga imported, at saka na-experience na niya na yung ang mga anak, oy, ganito, mahina. So, kailangan palitan natin yung ano, uh,
Mm, oo, kanang murag bitaw imo imo lang sa siyang i kuan og asa siya murag mo mo kana.
asa siya muhaom. Mm-hmm. So, kadalasan, kasi si Boss Jude ang nag, ano, ang bumili guys ng mga materyales, so siya ang magsasuggest. Pero okay na si Boss Eng Eng, sige, uh, yung boss man. So, sige, tumanan. Nya, pag na, boss, bati magresulta. Sunod kani atong kanon buhaton, kani atong kanon.
Oo, oo, oo.
So,
Pasuwayon sa siyag bay duha ba usa.
oh, yan ang ibig sabihin guys. Pero maganda dito mga kogi, pag yung boss at saka yung mga sundalo dito sa ano, <laughs> sa sa farm nagkakaintindihan, teamwork, kasi lalago, magsasucess talaga, magsasucceed talaga ang farm. Katulad ngayon guys, dili siya panghambog. Ubay-ubay na sa trophy taon nila diri sa kuan, J. Cortez Game Farm guys. At hindi yan matatapos. Dadami pa yan mga kakugi. Kasi hindi man sila humihinto, di ba?
Ah, oo, so suway kita.
Hindi man sila humihinto. Pag hihinto tayo, mas stop na yan, di ba?
Ah, oo.
So yun, nagiging Breeder of the Year twenty twenty-four. So mga championship, ilang mga championship yan ang napanalunan nila mga kakugi. So ngayon mga kakugi, meron silang mga for sharing na mga manok na nandito ngayon. Tapos kung anong hindi nyo mapili, pipilian nila para gagamitin. Yan. So yun ang mga kakugi. So kung sino yung gustong mag uh, avail ulit ng mga manok dito sa ano sa J. Cortez Game Farm, pwede nyong kontakin si Boss Jude. Si Boss Jude na lang jud, no?
Boss Jod, o Boss Jod ra oh.
Boss Jude na lang jud. Ito yung ano guys, uh, Facebook page or Facebook account na ginagamit ni Boss Jude para magkontak kayo sa kung mag-inquire kayo sa kanyang mga alaga dito. Ito yun guys, oh. Ting! Yan. Pag nakausap niyo na si Boss Jude, punta kayo dito sa farm. Tapos, tatawag mo yun si Boss Jude nga, oy, may pupunta dyan, Eng, di ba?
Oo.
So, yun mga kakugi. Sarap ng tandem nila dito at saka, bilib ako dito kay Boss Eng Eng. Ilang years ka na ba? Ilang years na ba ang partnership niyo ni Boss Jude?
Maglima.
Lima katuig na.
Hmm, maglima na.
Sa five years na uh, partnership nila guys, si Boss Jude once a year lang uuwi.
Oo, kay katugay nakauli sila pag kuan pa to niya pag kay ni ang Dubai kay ah, magtuig pa sad sila sa Canada gud karon pero wala.
Oo. Sa, oh, so wala pa sa kauli, no? Wala pa.
Dugay pa man kuno to uli.
No, so dito nakita ni Boss Jude mga kugi na mapagkatiwalaan talaga. Kasi libo-libo masagod ni imo investment, no? Nya, sus, guys, di lalim, di lalim ang mag-farm niya. Wa kay kasaligan nga tao, human.
Oo, ang, ang kuan lang gyud diha, ah, anis lang gyud transparent lang mong duha ba.
Correct, correct. Unya, siyempre, kuan gyud, ah, prangkahay gyud, no?
Oo, oo, di, di na pwedeng adto ra ka makahibaw sa laing tawo niya.
Prangka gyud. No. Dapat 'yon talaga guys. At saka si Boss ano,
Mm. Salig ba salig gyud maayo.
saka si Boss Eng Eng naman may malasakit din sa farm. By the way, itong area na ito guys, ang lupa sa inyo may no, sa imong asawa no.
Oo, sa asawa na.
Oo, tapos si nag-rent si Boss Jude dire.
Mm, giabangan.
Nag-rent si Boss Jude. So siya ang si Boss uh, Eng Eng ang nagmamanage. So wala na, safe talaga.
Mm.
Tapos napan- napansin ko, may ano na, binakuran na, no? Dati ano na 'yon, barbed wire, no?
Oo, oo.
Ngayon, may ano na talaga. At least, guys, paganda ng paganda dito yung farm ni Boss Jude at saka ni Boss Eng Eng. So, mag-ano na kayo guys, mag-inquire na kayo. Kasi ilang piraso na lang yan ang natitira na for sale. Mga national banded. Wala kay elite board.
Oo na, oo. Naay likod pero dili dili pa man kanang kuan kay uban wala pa man gyud nadakop sad.
Wala pa, nasa range pa. Yun guys, mga kakugi. Uh, once again, uh, J. Cortez Game Farm dito sa Dapdap, Compostela, Cebu. Pag pupunta kayo dito guys, before kayo pupunta, kontakin nyo si Boss Jude Cortez. Tapos pagpunta nyo dito, tanong nyo lang kung saan yung bahay ni Eng Eng Borbajo. <laughs> Superstar ito guys, superstar to dito sa Dapdap.
Sila ra na ma mailhan ra sad.
Mailhan na sa atin, mga daghang classmate. <laughs> Classmate sa buwangan. Salamat kay boss ha.
Salamat kay sa pag-ari niyo, boss.
Oh, bisita-bisita lang ba niya? Boss Jude, thank you kay Boss Jude ha. Nakasuroy mig balik ka rin sa imong manukan, Boss Jude. Basta may time lang si Kakugi.
Muhapit-hapit ra gid mi diri tuyoon sa kuning sakap mo ta diri no. Kung napa lang tag-ubi pirmi ba nga mahapit ra pirmi.
Na tara. Pero dool pa man.
Ano ra gid. Ngari mo tuyo mo saka guys. Kaya pag pupunta kayo dito, ah, appointment talaga. Kasi ito si ano, Boss Ing-Ing, mahatid sundo pas mga bata, no?
Oh, class. Oh, mga oh.
Yun.
Sabado, Domingo rin ko naa diri gid kanang uh, tibok adlaw ba.
Yun. Mm. So, yung Saturday at saka Sunday talagang inilaan niya ni Boss Eng Eng uh, dito lang siya sa farm. Kasi kadalasan mga bisita weekend man pod, no?
Mm.
So yun, mga kakugi, maraming salamat sa panonood ninyo. Hinahinay sa kog adto pikas ilang antit. Ako sa ato <laughs> kadiyot dito. Thank you kayo, Boss Jude, once again. Thank you kay Boss Eng Eng. Thank you sa inyong lahat na mga nanonood dyan.
Salamat, salamat sa kayo.
Tandaan palagi, mga kakugi, pag may sipag, may aanihin. Sa Bisaya, basta magkugi, Boss Eng, dunay maagi.
Kay maani.
Okay! Alright, kaigop. Okay, kaigop.
Okay, gutom.
Maki Pulido.
Okay.
Okay, alright.